Alar ka, alar ka ba? Oh,
Oh,
oh, bakit kaya inaantok na? Kasi tay, nanaginip kasi ako tay na hindi ako makatulog. Ngayon, inaantok na ako. Ah.
Sama kasi ng panaginip ko, tay. Bakit ano, bakit ano ba panaginip mo? Panaginip kasi ako, tay, na di daw ako makatulog. Kaya inaantok ako ngayon.
Ah! Kasi tay, ang sama ng panaginip ko tay. Ah, bar, ah, magling, maglingkod siya.
Sa may kuyog mama mo.
Ah, barang lang. Ah, barang. Kira kang hayag.
No.
Sige, sige, bahala na. Bangbang lang niya.
Ganit ko muli na
Ah, oh, bakit ka sinaantok ka na?
Tay, sama ng panaginip ko, tay.
O ano man panaginip mo? Bakit masama?
Panaginipan ko na hindi daw ako makatulog sa panaginip ko.
Oh, tapos ngayon.
Kaya ngayon, tay, inaantok ako.
Ah,
Punchline na. Punchline na punchline.
Punchline.
Tarong deliver.
Kasi tay, ang sama ng panaginip ko.
Ba't ka inaantok? Tay, ang sama ng panaginip ko. Oh, bakit ano bang panaginip mo? Nanaginip kasi ako, tay, na hindi daw ako makatulog.
Kaya ngayon, inaantok na ako tay. Ah.
Ah, ay, ka.
O bakit ka inaantok na?
Eh, tay, ang sama ng panaginip ko, tay.
O ano man panaginip mo?
Nanaginip ako hindi daw ako makatulog.
Tapos?
Tapos ngayon, inaantok na ako, tay.
Ah!
Please, ante.
Bakit? Ano bang, ano bang panaginip mo?
Bantay na kung kay ate ko. Dali, palit na ko dire. Tagkala na dire. May ano ha, oh.
Ah, kumusta yung pag-aaral mo?
Oy, ano naman yan, tay? Okay lang.
Di ba magaling ka sa English kasi pinaaral kita doon?
Ako pa, natural.
Oh, may tanong ako sa'yo.
Ano man
Ano mang English ng kahoy?
Ay, siyempre, napakadali. Three.
Anong three? Bobo pala ng teacher mo eh. Hindi yan three. Wood ang English ng kahoy.
Eh, sabi ng teacher ko, three.
Kung isa. Three kung tatlo.
Wood kung isa, three kung tatlo.
Oh.
Three kung tatlo. Paano kabaliw na akong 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 istorya.
Ganito lalim.
Ah. Kita na nga, tagsibyat man na. <laughs> Oh anak, kumusta?
Oh, tay.
Kumusta yung pag-aaral mo?
Ay, okay lang, siyempre.
Di ba maba, magaling ka sa English?
Sasa ko pa.
Ah, kaya pinaaral kita doon. Oh, may tanong ako sa'yo.
Siyempre. O, ano man yun?
Anong English ng kahoy?
Ay, napakadali. Three!
Tree! Ang bobo pala ng teacher mo eh. Hindi yan tree ang English ng kahoy. Wood ang English ng kahoy.
Ay, sabi man yung teacher ko, three.
Tree kung tatlo. Wood, isa lang ang kahoy. Wood yang ang English.
Ah. <laughs>